Nag-start po ako nung brink of the COVID nineteen pandemic.
Ah.
Ah, break of the code. Ba't mo naisipan naman prutas?
Uh, nung time na yun kasi, all of us had to be at home. Hindi tayo
Mm.
Okay.
pwede lumabas.
Yes.
So, ako, scrolling lang ako through social media and I came across uh, isang post ng aking relative na meron siyang dragon fruit farm. Mm. And uh, I've always wanted to do business and nag-approach ako sa kanya. Sabi ko, "Tita, pwede ko ba ibenta yung dragon fruit mo? Para meron naman akong gawin." Kasi ang pwede natin gawin ng pandemic ay yung mga essentials lang. Like f- fruits, vegetables, food,
Mm.
Ah, totoo.
medicine, face mask, face shield, and, and all that.
Oo nga. Oh, so, uh, usapang ano naman, sir, ilang prutas po na ang nasa isang basket?
Uh, nagmi-minimum kami ng twelve, but we try our best na gawing fourteen.
twelve.
You know, the more the merrier.
Oo. Kapag twelve, magkano versus sa fourteen pieces na different fruits?
Uh, nasa ano siya, uh, one thousand to one thousand two hundred.
Ah.
Tapos fourteen, one thousand three hundred.
Oh, isang daan lang ang ano, pagitan.
Yeah.
Pero kasi sinasabi nila twelve lang yung ano eh, lucky eh. Oh, may effect po ba kapag fourteen? <laughs>
Uh, it, it kind of ranges sa customer eh. Parang minsan sinasabi nila, "Meron ba kayong twelve kinds? Meron ba kayong thirteen kinds? Meron ba kayong fourteen kinds?"
Oo.
So, we try our best to cater their needs.
Mm. So, saan po ba kayo ngayon? Pre-order pa rin ba ang sistema or meron ka ng store?
Um, we have kasi the retail side of the business, uh, which we do pre-order.
Mm.
Then, meron naman kaming wholesale na nagde-deliver kami every day.
Ah. So, saan po yung ano natin?
Uh, Pasig-based po kami.
Ah, dito lang.
Ah, malapit lang.
Malapit lang.
Malapit lang po.
Malapit.
Mm.
Yung strawberry mo, um, malalaki siya eh. Um, galing bang Baguio yan or...
Galing pong Baguio.
Pwede natin din silang makonect sa V F City, di ba? Kung dahil may gulay. Mm. Mura, mura din doon.
Pwede. Oh, uh, tawagan natin si Nick. Ah, si Nick.
Mm.
Um, ang, ang gaganda nga ng gulay niya. Yung, yung alam mo ba yung, uh, ano, yung mahaba? Squash yan.
Butternuts.
Uh, butternut squash, no?
Butternut squash.
Apo.
Ah.
Ah, tingnan mo.
Ano-ano pa po ba yung mga gulay, yung mga hindi nila makikita?
Uh, yan, yan.
Ito po ba?
Squash yan eh. Ah, uh, akala mo
Ah, parang upo.
Mm.
opo, but that's squash.
<laughs> Oo.
Butternut squash.
Butternut squash.
Uh, uh, meron kang carrots.
May carrots.
Magkano naman yung uh, kilo ng squash?
Ito po mga nasa seventy to eighty.
Uh,
Ano pong luto ito, Kong? Pwede sa ano?
ikaw naman.
Sa pakbet?
Uh, sa pakbet, pwede mong isalang yan sa pakbet. Napakasarap niyan eh.
Oo.
Uh, mana,
Ginataan, pwede din.
Ginataan.
manamis-tamis yan.
Ah.
Di ba?
Yeah. Bakit natatawa si Sir Ed?
Eh, ano bang gulay dyan?
Ito, ah, mushroom.
Mushroom. Yeah.
May, may sibuyas na
Lettuce, meron din.
Uh, sibuyas.
pakalaki.
Tingnan natin. Te, kung, uh, ah, imported yan.
At <laughs> white onion yata ito.
Imported.
Ah, imported.
Mm.
Um, ito yung ginagamit sa ano, ito yung ginagamit sa Kentucky.
Sili. Alam, alam.
I mean, nasa uh, Shakey's, yung uh, onion rings.
Onion rings.
Mm.
Manamis-tamis ito eh. Uh, ididip mo sa flour and then you fry it.
Yeah. Ang lalaki.
Yan.
Ang lalaki ng gulay.
Uh, potato naman yan.
Yes, patatas.
Potato. Magkano ang kilo ng potato ngayon?
Mga nasa ninety to one hundred ten.
Kita mo?
Um,
Alam mo, um, ang potatoes natin, hindi sapat. Imagine mo, yung Jollibee nag-import ng potato. Yung, uh, yung McDonald's nag-import ng potato. Why don't we encourage our farmers into planting potatoes?
ay, sorry.
Kasi yan ang uh, ginagawa nilang, uh, tawag nito, ginagawa nilang potato chips.
French fries.
I mean, um, French fries.
Yes.
Uh, ang Pilipino ngayon kasi nasasanay na rin, uh, gusto na rin uh, kumain ng French fries.
Mm-mm.
Ayan, bell pepper, magkano ang kilo niyan? May kamahalan yan talaga.
May kamahalan po.
<laughs>
Ano po ito eh? Uh, capsicum po.
Uh, magkano?
Capsicum.
Uh, mga nasa two hundred plus na ito, mga ganito.
Uh, a kilo.
Oh, grabe, two
Uh,
Uh, sobrang mahal yan.
hundred. Mm-mm. So, ito pong mga fresh fruits, sa isang basket magkano? At ilan piraso?
uh, meron kasi akong ditong worth three thousand. Parang yan yung grand basket namin of fruits.
Oo. Grand basket, three thousand pesos.
Uh, ito naman, uh, one thousand worth of vegetables.
one thousand pesos.
Parang meron kang gustong bigyan na tita mo or lola mo.
Mm-mm.
Ayan, ito na yung pang-ingredients sa bahay.
Oh, ayan.
So, yun, uh, one thousand.
Ito.
Ito pong fresh fruits, three
Uh, no, it, itong ano, grand,
Ito pa, three thousand.
thousand.
three thousand.
Wow.
Uh, ito,
Ito pa, one thousand to one thousand three hundred.
one thousand to one thousand three hundred.
Yes.
So, ayan, sir, invite niyo po sila na tangkilikin ang inyong produkto, mga prutas at gulay.
Uh, sa mga may kailangan pa ng fruit basket this new year, uh, just visit our Facebook page, Fresh Prutas. And uh, sa mga restaurant na kailangan ng fruits and vegetable supply, just visit our website, fresh prutas dot com.